Yan, oh. Ay, papakita lang yun. Pakawalan mo. Atras, tayo ka naman.
Okay, muna tayo.
Tahimikan, tahimikan.
Sa kaliwang
Distansya lagi.
Representing Mindanao Province.
Kaya,
Ito, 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 ready na. Naka, ano na eh.
Two rounds. 2 minutes, round.
5 minutes.
Sige, oh, sige. Ayan, sige.
Ay, puta, medyo. Ito, ubusan ng hininga ko, ah. Lods, lapit siya.
Yan, sige. Yan. Uno. Isa. Timing lang, timing, timing. Taas kamay. Taas kamay. Nice. Dalawa ka na yan.
Malupit kasi yung cameraman eh.
Two.
Steve, gawin mo. Good. Sama konti. Depensa, ayan. Ikot agad, galaw ka. Galaw, galaw. Ayan. Good. Baba. Galaw agad, nice. Galaw agad. Huwag kang mag-stay, huwag kang mag-stay. Good. Ganda pa din, sige. Atras agad. Ikot agad, ikot agad. Good. Jab. Distansya. Good. Taas lang depensa. Ikot. Ikot agad. Huwag ka pumirmi. Ikot. Ikot agad. Tayo ka. Gamitin mo yung sleeve. Ikot. Galaw, huwag ka pumirmi dyan. Huwag ka nung pumunta ng isang direksyon lang. Huwag ka pumunta. Good. Ikot. Jab. Taas kamay.
Standing na.
Kaya?
Lumusot.
Kaya nasa ganit.
Isa lang yun. Parang ano, ha? Okay ito. Kaya mo, puro straight lang dyan, ha? Puro straight lang tumatama sa'yo. Good. Maganda pa rin. Huwag ka bumaba. Yan. Yun lang abangan mo. Bitawan mo ano. Oh. Atras agad. Layo agad. Layo. Layo ka. Pag ano. Bitaw agad. Sit up. Sit up. Nice. Ikot, sit up. Oh. Galaw. Ikot. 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 Ikot ka agad. Ano yun? Ikot yun. Takbo. Ikot ka na. Good. O ba?
Okay sa yung mata ko yan? Mata ko.
Bumabad. Ha? Yan o. Nice. Papasuntok lang yun. Pakawalan mo. Atras, layo ka naman. Ikot ka. Tulak. Yan, good. Tapang ganun. Push mo siya. Yan, push. Push agad. Huwag ka magpa-corner. Alis ka dyan. Labas ka. Alis ka din. Alis ka sa gilid. Ikot. Maganda yung lateral mo. Sit up jab. Taas kamay. Ikot. Huwag ka magpa-perfect sa gilid. Nice. Good. Ikot. Sumusunod siya. Oh. Isang direksyon lang. Yan. Good. Break, break. Time. Ika dito.
Two rounds.
Time. Time pa? Sige, ka na.
Yeah?
Huwag na Angle.
Wala pa si coach.
Mamaya, pagbag. Okay, buti knockout pala.
Maganda yung laro. Galaw ko lang sa galaw. Reflexes kung yung distansya.
1 minute, ha?
One, okay.
Go.
Top 5, coach, tama no? Ay, 2, 2 yan, 2. Okay, good. Depensa, focus. Lapit ng konti. Taas mo yung gloves. Ay, huwag ka pumirmi. Masyadong Tayo, Diyos.
Opo.
Taas mo lang kamay mo. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Ikot ka sa kaliwa. Kaliwa ka punta, mas maluwag doon. Nice. Good. Lapit ka lang dito. Oh, ikot ka kaagad. Pumupwesto siya eh. Ikot. Kaliwa. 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 Kaliwa, huwag ka dyan. Yan, good. Ikot agad. Kanan. Kanan. Punta ka sa kanan niya. Punta ka sa kanan niya. Yan, good. Nice. Takbo agad. Huwag ka na pumirmi. Good. Okay lang yan, mabigat sa'yo yan. Okay lang yan. Good. Ikot. Huwag ka na, umalis ka na dyan. Yan, alis. Ikot ka. Delikado ka dyan. Ikot. Huwag ka na mag-antay makaporma siya. Ikot. Doon sa kabila, umano. Ikot. Good. Lapit ka ng konti. Ikot. Yan. Nice. Huwag kang gumilid, ha. Ikot. Ikot ka na kagad. Huwag mo na siya. Good. Ikot dito. Lapit ka sa likod niya. Sa likod ka pumunta. Good. Nice, boss.
Nice hook.
Taas ang depensa, Diyos. Okay. 1 minute. Oh, depensa, ikot na. Ikot ka na. Bato, ikot. Nice. Bato, ikot. Mababa yung depensa niya, oh. Mababa yung depensa niya, Diyos. Alis ka dyan. Takbo. Nice. Ikot ka agad. Nice. Ikot ka sa kabila. Huwag ka pumirmi dyan. Nice. Ikot sa kabila. Time. Sige, good. Good. Okay yun. Kuha mo yung distansya mo. Okay yun. Good. Okay na yun. Okay, maganda yung laro. Kulang na tayo sa bato. Yung bato mo masyadong malayo. Kuha mo yung distansya mo. Pero okay yun. Mas maganda yung laban mo. Kumbaga. Good. Good. Good yun. Yung laban. Yun ang mangyayari. Ha? Lapit ka ng konti. Huwag mo siya hayaan na makatingin sa saktan ka. Laban eh. Diba? Kapag sumusunod siya, sumusunod. Kami, coach, kami. Pag sumusunod na sumusunod, lumayo ka na agad.